What's up, guys? Welcome back muli dito sa aking YouTube channel. So for today's video, ang tatalakayin natin is tungkol sa position na AB. Ano nga ba ang AB at ano ang responsibilidad nito dito sa barko, lalo na dito sa Inter-Island kasi nandito ako sa Inter-Island. So pag-usapan natin yan. Bago yan, intro muna tayo. So, maraming term ang AB. So, isa na dito AB, timonel, quartermaster, checker. So, isa lang yan. Isa lang ibig sabihin yan. So, yung AB isa talagang timonel yan. So, ano ba talagang obligasyon? Una-una ho, ang obligasyon ng isang AB, hindi lang pagiging timonel, kundi hindi isa rin sa <clears throat> during, tawag nito, yung maneuvering. Isa rin yun sa nag-ooperate ng mga windlass. Kung nakikita niyo sa likod ko, ayan. Yan yung windlass. Ayan. So, during maneuvering at saka yung undocking at saka docking position. So, dito kami nagtatambay. Dito kami, ito yung hinahawakan namin. Pinaka ano talaga, pangunahing, tawag nito, eh, pangunahing duties and responsibilities ng isang AB is ito ay pamanatili ng maayos sa deck structure, so gaya ng ano, una-una yung chipping, painting, cleaning, isa rin yan sa mga trabaho ng isang AB. So, hindi lang yan. They assist the mooring and unmooring operation. Isa din yan. So, during ano, during loading at saka unloading operation, responsibilidad din yan ng machine, deck machine, machinery like ng winch at saka windlass.
They also
So, yan ang isa sa mga ano talaga. Alright guys, so hindi ako nagto-topic about sa mga AB sa international kasi iba-iba naman, iba naman yung ano nila doon, iba yung training nila doon, iba rin dito sa Inter-Island. Ang ginagawa kong topic, responsibility ng isang AB, ibig sabihin, andito sa Inter-Island, hindi sa international kasi iba yung sa kanila, kumbaga high level na yun. So additional lang guys ha, so ang AB is isa rin nagpe-perform ng navigational, so under the guidance of the officer. So Yan, pag underway, so sila nagtitimon. Depende na yon kung yung mga kadete pahawakin ng steering, kung yun yung ano nyo, rules sa bridge. Alright guys, sana makatulong ito sa inyo, lalo na sa mga <clears throat> bago, lalo na sa mga nagbabalak pa lang na maging AB dito sa Inter-Island. Sana makatulong to. Maraming salamat at bye bye.